Ma, barido na. Sana siya? Saan ka mo? Sana. Abri daw.
Kaya.
Payas og
Kaya.
so, so mo sa suka? Ha? Guys. Mm. Kakain ng asin mo, ma. Saan nahitabo si mama?
Hmm?
Asawa ko, ano nangyari sa'yo?
Ano ko pupunta? Hindi.
Guys, nandito kami ngayon sa restaurant, kumakain. Ang asawa ko, reklamo sa ganihang buntag, sayo kami nag-away. Isa pang palitikog sa nina, bigay akong sa nina, guot na kaayo. Bani mo siya itubag na ko siya. Nganong naguot na? Indication nga tumataba ka. Ibig sabihin, napunta ka sa responsableng lalaki. Napunta ka sa asawang totoo. Ako yun. Guys, wag ka sweet-sweet akong asawa. Sa ingon niya, napunta ka sa magandang lalaki. Ito bag niya pag sure, oy! Wag klaro ni kong asawa, guys. Ako murag, lipay na ko kay tagal kong pinangarap kasi na magkaroon kami ng baby. Ito na. Ayan, oh. Ayan na. Kaya I'm so happy. November. December, November, This, November, December, January, February, March, April, May, June. June. Hello? June, July. So probably July. Ever. So happy. Sana babae na. Kain tayo, guys. Kain na. Nag-enjoy ako nga kasi uh, kakaon siya ba nga feel na ko nga wow. Sana babae na. Kung lalaki, okay lang din. At least tatlo na sila. Kain tayo.